Hi guys, welcome to my vlog. Andito tayo ngayon sa Santo Tomas, dito ko sa cultural. Um, ganito. Ah, ganito karami.
Alvarez Alfredo, City Evangeline,
Nandito kami ngayon sa cultural dito sa Santo Tomas, Davao del Norte dahil
Aganza Corita.
nagpa-validate kami dito sa E C T. Barangay Talomo at Barangay Kimamon ang maka-receive ngayon.
Sa mga itaas po ang uh, depresyon o inyong tubo, no?
Ganito karami ang tao guys.
O may nasa gibati na natulog na abot ay mga P W D na nasa nakasay sa matag barangay or una sa mga taga barangay Kimamon.
Inuuna pa nila yung mga senior at saka P W D.
Pwede na magpa-check. Okay, nanawag na po may balik ha. For payroll, sa taas ang senior nine times Binata. Luma Lorenzo.
Baga kayo ang tao. Baga kayo ang tao guys oh.
Luma Lorenzo.
Tanan ani makadawat nig E C T. Kimamon og Talomo.
Palapag Fidelisa.
Hello. Nak nakabalidate na ka?
Dito ko bi oh. Mana?
Aw.
Pamatian Rolando.
Oh, na sa pamatian na tawag na.
Manigos Ronilo.
Manoy ba kung ano mo nga magpalinya-linya na.
Oh. Naani ako mga kauban no.
Rivara Marina.
Taga Talomo.
Ungas Cristituto.
Taga Talomo.
Rueda Loreto. Polinar Vilma. Hona Princess. Alindao Alberto. Patay.
Alin daw Alberto? Tao.
Di man na pwede kay wa man ta malista sa barangay.
Ah. Dili ko wala ka na lista?
Wala na human na mag-pay out dito nya ingon sa na si Canvas niya. Kare gani ko kay kasi mangutana ko kung saon.
Ah, wala. Kung wala ka naka-sign sa una, dili lahi man ni Kimamon man ni og Talomo.
Wala. Di mamot Talomo.
Hmm.
Mana man nakyat ko na na tumiyaging adlaw.
Gani kung katong per, permiro pa jud sa una nga wa jud ka ka, ka naka-fill up ato, wala.
The presence of the outgoing P C President and Barangay Before I turn over here of the Barangay
Wa man mi ka fill up ani. Mangutana ta dito sa barangay.
So mao lang niya tong update karong buntaga, no, mga silingan, mga kaibigan, ayan. Ito lang update natin, ganito karami yung mga tao na
Next one, for payroll.
uh, tatanggap ng E C T,
Sa taas, Maria Atamusa Julieta.
Extra Cash Transfer.
Dali sa tawag.
Ang meaning sa E C T, Extra Cash Transfer.
Lantayuna Zalde.
Uh, lahat ng mga tao na ito ay tatanggap ng E C T. So ito lang ang update natin po sa ngayon.
Reverso Nestor.
Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless po sa ating lahat.
Diogo Virgilio.
It's been a while since he has left. Had some time to self reflect, so now I'm writing.